It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean that I'm crazy.
Ayan, ito po, November 1 at dito po kami nakaayos mag-vlog. At ito po vlog namin ay tungkol po sa national issue po.
Sa Dolomite Beach, ha? Oo. Oo.
Kung sino sa loob ng 2 taon na 3 buwan na po ni FPRRD at PBBM, sino ang mas maraming nagawa at sino ang mas handa sa kapag mayroong kalamidad. At bro, pasok!
Okay mga kaibigan, still Rodel's TV and don't forget to like, share, comment, and subscribe.
Las Swerte TV.
And diretso na po tayo sa video!
Diretso tayo sa video. Ayan, no? Ito po yung mga bumisita ngayon dito sa Dolomite Beach na makikita nyo sa video. Iikutan ko lang po ng camera at sa mga sandaling ito po, patuloy na dumarami ano, mga namamasyal dito sa ganap ng 5:20 ng hapon. Yan, balik ko naman sa kaliwa. Ito po ang mapapanood nyo rito. Iba't ibang ginagawa. May mga nagchat-chat at may mga nalulungkot. May mga nagmumuni-muni. Ayan, may nakaupo, may nakatayo. Andito na siguro na ano, ililipat ang sementeryo. Ayan po. Oh, bro, lapitan natin si Kuya.
Okay, peace. Hello mga kaibigan, mga kauragon, ano kuya?
Naka-stationary bro. Mga kauragon, good afternoon po.
Oo, mawalang galang na sa iyo. No? Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman kuya, si Las Swerte TV. Good afternoon po.
Ano pangalan ni Kuya?
Diyan po, dyan.
John. Okay, John. Ito kasi yung napili naming content, ano? Ito kasi yung medyo trending ngayon kasi ito yung national issues, ano? Ito. Sa loob ng 2 taon at 3 buwan ni former PRRD, ano, ni Digong at saka ni PBBM, sino ang mas maraming nagawa at sino ang mas handa kapag merong kalamidad? Ano yung opinion mo?
Ang opinion ko kay Digong, maraming nagawa si Digong kasi dahil sa mga opisyal, mga takot sa kanya, sinusunod talaga si Digong.
Oo. Oo.
Pero kay ano, maluwag kasi si BBM.
Yun ang parang nararamdaman mo ngayon, medyo maluwag siya sa pamamalakad.
Oh, maluwag. Oh, pero mabait si BBM.
Mababait talaga. Okay. Ito, bro, meron kang ano? O ako muna?
Sige, ikaw na bro.
Okay, ganito.
Follow up na lang ako mamaya.
<laughs> Ito sir, ano? Ito. Halimbawa, kasi ang nasabi mo na medyo talagang sinusunod yung kautusan ni Digong, ano? Halimbawa, nanonood ngayon si former PRRD, ano? Dahil nabanggit mo at nasabi mo na talagang mas marami siyang nagawa. Ano yung gusto mo iparating sa kanya?
Salamat din sa ano, mga nagawa niya. Dami niyang natulungan na ano, mga probinsya na mga walang mga daanan, pagawaan niyang
Oo. Ah, yan yung sa ano, build, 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 ano?
oh, laking tulong niya.
Oo. Ngayon ba yung build, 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 napapagpatuloy ba yan o hindi?
Sa aming lugar, napatuloy naman yung iba, pero ewan ko lang sa iba,
Ako naman bro.
Sige.
Okay, kung si PBBM naman makapanood ng interview sa'yo, ano naman ang mensahe mo sa kanya?
Ang ano ko lang, dapat higpitan niya yung mga opisyalis niya sa ano,
Para maraming gawa.
sa mga region na ano, mga opisyalis kasi maraming ano eh, maraming mga issue na corrupt pero hindi
Oo. Tama bro.
Oo.
naman niya kayang makontrol yan eh.
Oo. Oo. Pero so ang talagang pinaka-point mo doon, kung si PBBM ang ano, yung nanonood ngayon, talagang gusto mo iparating sa kanya na medyo higpitan niya.
Pero tama ka bro.
Oh, higpitan niya.
Oo, higpitan niya.
Lalo na yung pag nag-release ng pera, di ba?
Oo.
Oh, budget dito, halimbawa ganyan sa flood control, dapat talaga maipagawa, di ba, bro?
Oo.
Oo, tama bro.
Oo, kasi ang sinisisi palagi nila si Presidente.
Oo.
Eh,
Oh, ganyan talaga ang
Oo.
hindi naman alam ni Presidente kung saan yung pera na ano na kasi pirma lang siya, mag-release yung budget para sa ganyan, ganyan.
presidente.
Oo.
Tama naman bro.
Oo.
Eh, hindi niya alam kung sino ang nag-ano niyan. Mga opisyalis kasi, mga ano, mga
<laughs>
hindi ko pinapangalanan pero
Oo.
Medyo naibubulisa?
oo, totoo naman talaga, oo.
Oo.
Kasi ang mahirap kasi yung apektado eh.
Oo, tama.
Okay.
Mga tambayan, no.
Oo, ang sinisisi naman nila si Presidente. Eh, hindi naman
Oo.
Oo, kasi siya pinakang head.
alam ni Presidente yung ano eh.
Oo.
Tatay natin kasi yan.
Oo.
Oo. Pero ulitin namin, bro, ano, dito sa pinakatanong kasi namin, 2 taon nila pareho sa panunungkulan at 3 buwan, si Duterte ang mas marami nagawa.
Si Duterte kasi, halimbawa, dami kasi si Duterte na mga ano, mga against Duterte pero naipakita kasi ni Duterte na ayan, kaya niyang gawin yan. Isang utos lang niya kasi siyempre kamaong bato eh.
Okay. So Duterte ang mas marami nagawa.
Pero 3 taon lang talaga si Duterte to. Sir, di ba? Kasi yung pandemic, wala na. Hindi siya nakakilos. Puro pandemic na lang issue sa kanila eh.
Puro ayuda na lang ang diniskarte niya noon eh.
Ayuda na.
Oh, ayuda.
<laughs> Tama bro.
Sa ayuda naman, ano, hindi naman si Duterte sa mga OFW, hindi naman nagkulang si Duterte kasi para sa akin, OFW din ako.
Oo. Oo. Okay, sir. Ito, ito yung pinaka-last na question namin, sir, ano? Ano yung probinsya mo?
Leyte po.
Leyte. Shout out mo yung mga taga Leyte, sir.
Oh, shout out sa taga Leyte, asawa ko,
Pamilya mo, oo.
Oo.
mga anak ko.
Oo.
Ano pangalan mo, sir, para makarating dyan?
Oo.
Si papa ko na si George, si ano, kapatid ko.
Ayan.
Okay.
Mga shout out po sa inyo.
Shout out po sa inyo dyan, ha? Mga taga Leyte.
Mga
Okay, shout out po. Galing po kay
Galing kay, anong pangalan, sir?
Jan po, Jan.
Yan po, Sir John.
Sir John. Okay, thank you, sir, ha.
Opo.
Sige, sir.
Okay, thank you, thank you.
Sige, sir.
Ay, shout out ulit kay Makin Samaw.
Kay?
Kanino po? Ulit po, sige.
Makin Samaw.
Oo.
Isang tropa kong vlogger.
Di mo na yung mapapagwitan?
Vlogger na tropa ko. Tsaka kay Kuya Mayor.
Ayan.
Okay, sige.
Hindi mo na yung mapapagwitan?
<laughs> Mapagwitan natin, bro. Okay, sir. Pakihawakan mo ito, no? Papakita natin sa ating mga viewers, ano, na talagang ang mas marami nagawa ay si Duterte.
Nakalima. Ayan.
Ano? Guhitan mo lang one, pa ganun. Oo.
Yun. Okay.
Okay.
Thank you, sir. Thank you, thank you.
Appreciate share sa time ha. Update na si ma'am, naka-stationary. Ganda-ganda ni ma'am ha.
Okay, ma'am. Hello po. Ano, kami po ay mga Bicolano vloggers. Ano, ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At ito naman po, si Last Space Swerte TV ma'am. Good afternoon po.
Good afternoon po.
Ano pangalan po ni ma'am?
I'm Anna Marie Marao from Iloilo City.
Ilongga, ano?
<laughs> Ilongga, kuya.
Oo, kababayan mo si Franklin Drilon.
Opo.
<laughs> Ito.
Si Senator Miriam Defensor.
Ayan,
Oo, isa sa pinakamagaling na senadora, ano?
Opo.
Ito po kasi yung napili naming content, ano? Ito medyo may comparison ng konti lang naman, ano? Ito po yung pinakatanong. Sa loob ng 2 taon at 3 buwan ni former PRRD at PBBM, sino ang mas maraming nagawa at sino ang mas handa kapag merong kalamidad? Yung pong opinion mo lang, yung experience mo.
Ah, okay. I think for me, si kay former President Rodrigo Duterte.
Bakit naman po, ma'am?
Kasi sa loob ng siguro sa 2 taon or hindi pa sa 2 taon, napaganda niya po yung example lang, itong Dolomite Beach natin.
Okay po.
Napaganda niya, nabawas, nawalan ng mga basura.
Oo.
Pero sa mga kalamidad, ganun din dati kasi before yung dumating yung mga bagyo, naka-prepare na yung mga agency kung ano po dapat nilang gawin.
Pandemic. Oo.
Kaya before pag dumating na yung bagyo, at least parang konti na yung mga tao na hindi naka-prepare kasi before may kalamidad is nasabihan niya na lahat, nakahanda na lahat ng mga agency kung ano po yung gagawin nila po.
Mga nakahanda na talaga. Wow. Ikaw bro, may paano ka?
Sige ma'am.
Okay.
Total, wala naman na si Presidente Duterte, no?
Basta pero no ano ha,
Opo, sige.
Opo, opo.
choices ko
Okay lang po yan.
Sige, oh.
yun ha.
Opo.
Opo.
Walang problema yan, ma'am.
Ah.
Naka-video tayo.
Ah.
I-upload namin to. Ang tanong ko lang, ma'am, ganito. Total, wala na si PRRD, no? Ano naman po ang masasabi mo kay Presidente Marcos para naman gayahin yung style ni Presidente Duterte? Ano naman masasabi mo?
Ah, patay. Ano ha, hindi, this is my opinion only ha.
Opo, kasi.
Opo, oo.
Opo, opinion. Sige po. Siya nakapwesto sa atin ngayon eh.
Hindi ko siya ano eh, for me ha, hindi ko siya yung masyadong nakikita. Sa akin lang to, hindi ko alam sa ibang mga tao sa paligid na
Oo, tama, oo.
Yes, ma'am, yes.
parang hindi ko siya nakikita pa sa mga kung saan yung mga lugar na naapektuhan halimbawa ng mga bagyo, parang wala, hindi ko pa nakikita yung kanyang yung kung pumupunta siya or tumutulong siya, pero baka meron lang siyang inuutosan ng mga tao para gumalaw po para sa kanya po.
Mga tao.
Hindi siya pumupunta sa mga ano, baha.
Ah, <laughs> okay.
Opo. Hindi ko nakikita siya nga halimbawa na pupuntahan niya talaga yung lugar kung saan yung apektuhan talaga ng mga bagyo, ng mga iba't ibang baha, mga iba't ibang ano ng mga kalamidad, pero hindi ko pa po siya nakita.
<laughs> Ah. Okay, ito ma'am, yung pangalawang question namin, ano. Halimbawa, ano, kasi sa experience mo, sa inyong opinion, napili mo si PRRD na medyo mas marami siyang nagawa sa loob ng 2 taon na 3 buwan, ano.
Yes po.
Halimbawa po, kung nanonood si Ang mga Duterte, sabihin natin lalo-lalo na si Tatay Digong, ano po yung gusto mo iparating sa kanya?
PRRD.
<laughs> Kasi nung nalaman kong nagpatakbo siya, at saka yung kalaban niya dati si Mar Roxas, ikababayan ko si Mar Roxas, sabi ko hindi ako boboto kung hindi niya itutuloy yung pagpapatakbo na.
Oo. Oo.
Hello po, Mr. Former President.
<laughs>
I'm thankful na naging president ka kasi lahat, halimbawa lang nabawasan yung mga drugs sa Pilipinas. Parang hindi na masyadong talamak yung mga patayan dati at saka yung mga drugs na umiikot. Parang nagbago yung mga millennial nung dati na siya pa yung president po. Hello po.
<laughs>
<laughs>
Ngayon po ba, wala na sa mga drugs?
Okay. Oo.
Nakikita nyo?
I don't think so kung wala na. Parang bumabalik na naman nga. As in, parang marami na naman ngayon yung mga, hindi ko lang ano ha, pero this is my opinion ko lang to. Parang marami ngayon may mga patayan ulit.
Drug addict. Diretso mo na, drug addict.
<laughs> Ay, hindi ko po alam kung may alam akong na drug addict eh.
Oo.
Pero parang mas marami na kasi ngayong balita na maraming patayan.
Parang lang.
Doon parang talamak na yung patayan ngayon. Kaya yun lang po.
Okay, sige.
Okay.
Ate, ito. Pakihawakan po yan, ano? Papayagan namin kayong guhitan, bibigyan namin kayo ng pentel pen. Guhitan niyo po yung Duterte, ano?
Oh, yan.
Dahil yun ang iyong napipisil at saka yung sa opinion mo, siya yung mas may marami nagawa, ano?
Ayan na bro. Haba ng guhit ni ate.
Yes po.
Okay, ma'am.
Oh, paki-shoutout na na.
So, nabanggit niyo po kanina, kayo ay Ilongga, ano?
Yes po.
Oh, i-shout out mo po yung mga taga-Ilongga.
Yung mga kaibigan mo dyan, mga friend mo, special someone.
Mga kaibigan mo.
O sige, malaya ka na.
Hello po sa ano, sa mga sa kababayan ko sa Iloilo, especially sa family ko. I'm okay here.
<laughs>
Yun lang.
<laughs> Thank you po.
Okay, ma'am.
Okay, appreciate pa sa time ha.
Thank you, thank you, thank you.
Ay, lambing lang namin to.
Thank you po.
Tingin po.
<laughs>
Hello kuya, good afternoon po.
Kaibigan, mga kauragon, ano?
Ay, mga kaurago bro.
Bro, bro. Oo. Welcome sa Rodel's TV. Ako si Kuya Rodel mo, ano?
At ito lang po, si Las Swerte TV. Kuya, good afternoon.
Oo, kami ay mga Bicolano vloggers, ano?
Ano?
Kinastigo kami ni Christine.
Mga Oragon po. Oo. Talagang yung mga...
<laughs> Grabe ang bahasa amin ngayon. Anong pangalan ni brother?
Darius po.
Darius, okay. Darius. Kasi ito yung napili naming content, ano? Ito yung parang national issues to, ano? Ito, basahin ko sa iyo, ano? Sa loob ng 2 taon at 3 buwan ni former PRRD at PBBM, sino ang mas maraming nagawa at sino ang mas handa kapag merong kalamidad?
Sa opinion mo lang, sir.
Opinion mo lang. At saka yung experience mo.
Ang sa akin, si President Rodrigo Duterte.
Oo.
Kasi nung
Oo, bakit naman? Panahon niya.
panahon niya, marami din nabawasan ng mga kriminal, marami din nabawasan ng mga drug addict. Kung hindi dahil sa kanya, hindi mababawasan yung drug addict po.
Drug addict.
Oo.
Then, yung pagka nasa kalamidad,
Oo, sa kalamidad naman.
mas na ano ni President Duterte yung pag-action niya agad sa mga nangangailangan.
Then,
So, ibig sabihin, nakakapag-action kagad siya pagka may dumarating na kalamidad.
sa akin
Oh, sa iyong
Opinion
opinion lang po.
opinion, oo.
mo lang.
Opo.
Ah, okay.
Ano pa, bro?
Ana.
Yun lang po.
Okay, ikaw, bro, mahabol mo.
Ah, ay ngayon naman sir, total wala na si Tatay Digong ano. Sa kasalukuyang presidente natin si PBBM, kilala niyo naman po. Ano naman ang ma-advise mo sa kanya para magkaya si Presidente Duterte? Kung makapanood itong video na to.
Karamihan po kasi marami pong nagsasabi po kay PBBM na nangako siya na sa bigas po ata yun, sa pababain niya po ng presyo, pero hanggang ngayon
Bigas, oo. Oo.
Wala.
wala pa rin po akong
Nakikita na 20 pesos per kilo.
nakikita po na 20 pesos per kilo.
Oo.
Then po, nung sinabi niya po na nung ano ba yun, tinanong siya na saan ba yun ng gobyerno na andun daw yung
Mga bigas?
bigas po na sinasabing 20 pesos per kilo.
Oo.
Pero bakit hindi po
I-ano sa merkado, i-distribute tapos
merkado po? Opo.
Dispose, oh.
i-ano talaga ibigay ng
Opo, na
Dispose, oh.
ibenta ng ano
Oo.
20 pesos per kilo.
ng mura ano.
Yun po yung hinahanap ng ibang tao, pati rin po ako, kasama na rin po yun kasi
Oo. Oo.
Pero sir, ano sir, masabat kita ano.
sige po.
Yung 20 pesos, malabo na yan. Pangarap lang naman talaga yan. Hindi naman talaga pangako yan. Malabo yan.
Malabo yan. Makakabili ka niyan siguro 1/4.
Okay lang po sana kung hanggang pangarap lang, kung hindi po siya nangako sa taong bayan, taong Pilipinas na
<laughs>
At least nangako ano.
gagawin. Opo.
Oh, ito yung pangalawang question bro ano. Halimbawa nakikinig ngayon si Duterte ano, si former PRRD. Dahil siya ang ika nga sa opinion mo, siya yung mas maraming nagawa ano. Ano yung gusto mo iparating sa kanya?
Kung makapanood sa'yo.
Oh, nanonood yan. Kasi ang dami niyan vlogger. Ano yung gusto mo iparating lang sa kanya?
Ang gusto ko lang po iparating kay President
Tatay Digong.
Duterte.
Duterte na sana po ay mas marami pa siyang matulungan at ipagpatuloy niya po yung nasimulan niya po.
Nasimulan niya.
Yun lang po.
Okay, sige bro.
Okay.
Okay. Hawakan mo yan. Papayagan ka namin na guhitan yan. Bibigyan ka namin ng pentel pen. Pakita natin sa ating mga viewers, ano. Guhitan mo Duterte.
Pakiguhit lang sir. Ano
Yung pag ganun.
Oh, pagpahaba, gayahin mo lang yan.
kaya na, scoring board kasi namin yan sir.
Gayahin mo. Oh, ayun.
Ayan.
Okay. Anong probinsya ni sir?
Eastern Samar po.
Ano profession mo?
Eastern Samar. Shout out mo. Kumustahin yung mga Eastern Samar?
Mga kaibigan mo, mga may someone ka dyan, banatan mo.
Oo. Okay.
Okay.
Kumustahin mo na siya?
Ano ba yan?
Okay, lahat ng mga ano,
<laughs> Hello po, shoutout po sa Eastern Samar po, sa mga kamag-anak ko po at lalong-lalo na po sa nanay ko po na nagpalaki po sa akin.
shoot ako. Ayan.
Sino ba? Lala?
Hindi ko po tunay na magulang. Maraming salamat po.
Sa mga nabahaan ka mo.
Shoutout po sa mga kaibigan ko po.
Sa mga nabahaan, iyan mo na rin. Sa Samar.
Bumaha ba sa inyo? Eastern Samar? Hindi naman.
Hindi naman po. Dito yung iba po.
Okay, shout out po sa mga lahat ng ano, Eastern Samar.
Ah, okay.
Thank you, thank you.
Shoutout po sa inyo. Galing po kay Sir at sa Las Swerte TV at Rodel's TV. Salamat po.
Okay, thank you. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, mga kaurago, ano kuya?
Bro. Mga kaurago, good afternoon po sa inyo lahat.
Mga Bicolano vloggers po kami, no?
Mm.
Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At ito naman kuya, Silas Space Swerte TV. Good afternoon kuya. Thank you po.
Anong pangalan ni Kuya?
Jay.
Jay. Okay. Kuya Jay, ito kasi napili namin content, ano? Ito yung medyo trending ngayon, national issues kasi ito, eh.
Mm.
Sa loob ng 2 taon at 3 buwan ni former PRRD at ni PBBM, sino ang mas maraming nagawa at sino mas handa kapag merong kalamidad?
Para sa akin si
Sa opinion mo lang kuya.
Opinion mo lang.
former PRRD.
Bakit naman?
Kasi nung panahon niya is ano eh, pag-upo pa lang niya, inuna niya agad yung sa, siyempre yung sa anti-drug war.
Oo.
At siyempre yung sa nagkataon din yung pandemic, di ba?
Oo.
Kumbaga naging maganda naman yung action niya sa pandemic.
Oo. Kumbaga sa ano, regular din yung ayuda, di ba? Buwan-buwan, ano?
Regular ayuda, tsaka yung talaga yung masabi ko, yung tao lang parang hindi mahirap eh.
Oo.
Dahil maraming ayuda,
<laughs>
Pandemic,
kumbaga alaga yung tao. Kahit, tsaka maraming sumunod, siyempre.
Oo.
Yun.
Ay, halimbawa, doon naman sa mga ano, doon sa mga bilihin nung time ni former PRRD, meron bang yung ika nga ay lagi bang tumataas o kontrolado? Sa tingin mo lang ha? Opinion mo lang.
Sa akin yung sa ngayon, tsaka ngayon, halos same lang eh.
Okay.
Pero para sa akin, parang mas magaan nung una ni PRRD kaysa yung ngayon.
May nakakapagsabi nga sir na kulang nga daw yung ano ni PRRD kasi tatlong taon lang talaga siya actually, di ba bro?
Ah, oo.
At tatlong taon din yung pandemic.
Oh, halos 3 taon lang dyan kasi tinamaan tayo ng 3 taong pandemic eh. Di ba bro? Ano yung gusto mo idagdag kay sir?
Oo. Ngayon naman sir, total wala si Tatay Digong no, hindi na makakabalik kay Presidente. Ano naman po ang masasabi niyo kay Presidente Marcos?
Para sa akin, ano, kung ano yung nasimulan ni PRRD, sana, ni former President Duterte, sana tuloy na lang niya.
Opo.
And then, siyempre, hindi naman siyempre mag-i-start yun kung yung mga gabinete mo hindi marunong sumunod eh, di ba?
Oo.
Kaya para sa akin, ano, sana gawin niya pa rin pattern yung simulan ni former PRRD.
Ah, okay po.
Okay. Okay, sir. Halimbawa, ano, ito yung pinaka medyo malupit na tanong namin, no. Nanonood ngayon si PRRD, ano.
Mm-hmm.
Oo, kasi marami din mga vlogger yan at talagang nanonood din ng mga vlog yan.
Mm-hmm.
Dahil sa yung napili mo base sa iyong opinion na mas marami siyang nagawa, ano yung gusto mo iparating sa kanya?
Kung makakapanood sa'yo sir.
Para sa akin, ano eh, siguro sa akin yung mga basher niya ngayon, huwag niya intindihin eh. Kasi, sa totoo lang, ako kasi aware doon sa hearing sa Senado ngayon, bali, kasi nakakalungkot lang kasi may mga nakaupo kasi ron na parang Parang ano eh, sinisisi lahat kay Duterte yung nangyaring drug war.
Oo.
No, pero kasi para sa akin, okay lang din yung drug war kasi salot naman talaga eh, marami nadadamay.
Oh.
Tsaka sa akin, tatakbo siyang mayor ng Davao ngayon. Siyempre, sa Davao, solid na siya dyan.
Oh.
Oh.
Sana sa mga national issue, mangialam pa rin siya, if ever, na may pagkakataon.
Ay.
Oh, okay.
Okay.
Ah, sige bro.
Eto sir, papayagan namin kayong hawakan yan sir, ano? Tapos base sa iyong opinion, paki-score po yung Duterte kasi siya yung napili mo.
Paki-score lang sir. 1.
Pakita natin sa ating mga viewers, ano?
Ayan na bro.
Ayun, sir.
Ang ila up.
Anong province ni sir?
Ano ko sa Iloilo.
Uy, pangalawa ka na sir na Ilonggo, ha?
Ayan. Okay, paki-shoutout na sir.
<laughs> Sa ano kami.
Oo. Sige sir, shout out mo. Kumusta natin yung mga taga Ilonggo?
Oh.
Shoutout sa Estancia Iloilo tsaka sa mga taga Caloocan.
Ayan sir. Wala sir.
Okay sir, thank you very much, ha?
Appreciate sir ha.
Okay po.
Picture tayo.
Natin sir habang naka-stationary dito.
Okay sila mga kaibigan, mga kauragon, ano sir? Kami po ay mga Bicolano vloggers, ano? Actually, sinalanta kami ni Christine.
Oo, talagang binakbakan kami ron sir.
<laughs> Baka talaga. Anyway, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman kuya, si Last Space Swerte TV. Kuya, good afternoon ha.
Okay. Anong pangalan po ni Kuya?
Toto, sir, Toto.
Toto.
Ah, kay Toto.
Okay. Yeah, Toto, ito kasi yung napili naming content, ano? So, ito kasi ay medyo ano, national issues, ano? Sa loob ng 2 taon at 3 buwan ni former PRRD at ni PBBM, sino ang mas maraming nagawa at sino ang mas handa kapag merong kalamidad?
Rodrigo, sir.
Bakit naman, sir? Si Duterte.
Eh, subok na yan, sir, eh. Tatapos yung termino niya na nagawa yung lahat.
Okay. Ano, sir, yung halimbawa natatandaan mo talagang nagawa niya? Kasi subok na ang sabi mo.
Yung ano, sir, yung tawag na magbigay siya ng ayuda sa mga mahirap.
Nung panahon ng pandemic yan. Eh, ito bang itong inaapakan po natin, kanino po ba ito?
Oo, panahon ng pandemic. Kay Rodrigo to, sir, eh.
<laughs> Okay, ikaw naman, ano bro?
Ah, total wala na si ex-President Duterte sir. Ang tatanong ko naman ganito. Sa kasalukuyan kasi si Presidente Marcos ng presidente natin. Ano naman pong masabi mo sa kanya kung makapanood sa'yo?
Okay naman siya, sir, eh. Kaso lang, may kulang sa yung pangako niya na sa mga mahirap. Hindi naman nasunod yung sabi niya yung bigas. Hindi sinusunod yun, eh.
Oo. Ah, hindi na ano na.
Hindi naayos yun.
Okay, sir, ito yung last question namin, sir, ano? Halimbawa, nanonood ngayon si former President Rodrigo Roa Duterte or PRRD, ano? Dahil siya ang napili mo at base sa iyong opinion, talagang siya yung mas maraming nagawa. At siya rin yung handa sa pagdating sa mga kalamidad.
Yes, sir.
Ano yung gusto mo iparating po sa kanya?
Oo.
Nanonood ngayon yan, madalas manood yan ng ano, vlog.
Sana bumalik na siya sa ano, sa senador.
<laughs> Sa senador lang.
Kaso mayor lang sir siya ngayon.
Oh, mayor ang tinakbuhan niya ngayon, sir, eh.
Ah, sa mayor lang.
Okay, sir, hawakan niyo ito. Papayagan namin kayong guhitan, ano?
Scoring board lang namin sir.
Scoring board po yan. Ito, bibigyan ka namin ng pentel pen. So, itabi mo lang dyan. O kaya ganun mo na lang po.
Ah, palima.
Sige naman, sir.
Oh, yan.
Oh, para lima.
Ayan na bro.
Ayan, okay. Anong probinsya na, sir?
GenSan, sir, GenSan.
Oh, General Santos, Manny Pacquiao yan, di ba?
Oh, Manny Pacquiao sir. Paki-shoutout mo na yung mga someone mo ron.
Oo, shout out mo na, sir, yung mga taga GenSan.
Oh, isa daw, taga GenSan.
Ah, shoutout po sa mga taga GenSan po.
Okay. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, sir. Thank you.
Ito po, matapos po ang aming paggandak po ng mga interview rito po, ano? Liwaw lang po ang aming interview rito, pero matindi po yung mga kanilang komento. Ayan bro.
Ayan, napakinggan nyo naman po siguro ang aming mga na-interview rito, no, sa Dolomite Beach sa November 1. Ito pong isipan naming content ngayon, no, sa loob ng 2 taon nga po at 3 buwan, ano, kung sinong mas magaling at marami nagawa. At bro, pasok!
Okay, still Rodel's TV and La Suerte TV, okay.
TV.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano inyo pong napakinggan yung lahat naming in-interview. At dito sa lugar ng Dolomites, dahil ngayon po ay All Saints Day, November 1, dito namin naisipan dahil talagang totoo naman ang naming hinala, no, na napakaraming tao dito.
Tama, tama bro.
Pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa amin munting channel, Rodel's TV.
At Las Swerte TV.
Okay, God bless you more. Salamat, salamat.
At magpapasalamat po kami sa buong mundo at lalo na sa mga tinamaan po ng baha. Nakikiramay po ang Las Swerte TV at Rodel's TV. Salamat po.
You know that I'm caving. One hand on the wheel, driving with one hand on my knee. I look in his eyes, but there is something I don't see. Late at night.